Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong October 18, 2023 at October 19, 2023. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin dyan at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 18. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay 10 pa rin po tayo dito. 18 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, sundan nyo na lang po yung ginagawa nating sumada. Dito, isisimplify po muna natin yung mga numbers natin ito. 1 plus 0 is 1. 1 plus 8 is 9. 2 plus 3 is 5. Ganon din po dito sa bandang gitna. Add lang natin, 1 plus 9 is 10. At 9 plus 5 is 14. Dito rin po sa bandang baba, ganon din. Add lang natin, 10 plus 14 is 24. Ito po ngayon yung ating unang numero, meron tayong 24. At yung pangalawa, dito naman po sa bandang gitna. Itong tatlong numero natin dito, combine lang natin yung mga yan. 1 plus 9 plus 5 is 15. Ito naman po yung ating pangalawang numero, meron po tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin itong matayaan. 15-24 o kaya naman po ay 24-15. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan yung mga numero natin na pwedeng pagpilian, itong dalawang numero natin dito, susumada po natin yan. Pero bago yon, simplify muna natin sila. Dito po sa 15, 1 plus 5, yan ay 6. At dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Parehas lang po ng sumada, kaya isa lang po yung numero natin nakuha dito. Ito lang pong 6. At yan din po yung isusumada natin. Ayan, isumada natin siya. Kunin natin ang 15 o kaya 24. Kahit alin po dyan ang mauna, pa pwede po. Ayan, unahin natin kunin yung 15. Ayan, sumada 15. 1 plus 5 is 6. At itong 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At pwede rin po yung 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 18. Meron tayong apat na numero dito na pwede po natin pagpilian. Ayan, meron tayong 6, 15, 24 at 33. Ayan, rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung 24, 24, 6, 35, 15, at 6, 15. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 18. Ayan, meron po tayo ritong 24 6, 35 15 at 6 15. Ayan, sa mga sample natin ito, mga kombinasyon na yan, pwede nyo rin pong matayan tong mga to kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede naman kayong magdagdag pa o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, rumble lang naman natin yung mga naka-encircle po natin mga numero dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 18, 2023. At isunod naman natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong October 19. At bago po natin yan simulan, paalala lang po ulit sa lahat, lalong-lalo po sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, na ito pong mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakapagsabi o makakapagbigay sa atin ng mga lalabas na mga numero o mga bola sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. Pwedeng pwede po ito sa lahat ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayun mga idol, tuloy po natin. Dito tayo sa ating sumada ngayong October 19. Yan, dito po tayo sa October, yan ay 10 pa rin. At 19 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, 1 plus 0 is 1. 1 plus 9 is 10. 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna. 1 plus 10 is 11. 10 plus 5 is 15. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 11 plus 15 is 26. Yan naman po yung ating unang numero. Meron po tayong 26. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa gitna. Yan, itong tatlong number na yan, combine lang po natin itong mga to. 1 plus 10 plus 5 is 16. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 16. Pwedeng-pwede rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 26, 16, o kaya naman po ay 16, 26. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na natin matayan itong kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po sila, kagaya rito sa kabila, ayan, simplify din natin bago natin sila isumada. Ayan, simplify po muna natin. Dito tayo sa 16. 1 plus 6 is 7.
At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, 7 tsaka 8. Unahin po natin yung 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dito ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7, at pwede rin yung 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, at sa 8 naman, kukunin muna natin itong 26. Sumada 26, 2 plus 6 is 8. Pwede rin po ang 17, sumada 17, 1 plus 7 is 6, ay, is 8. At 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian para po sa ating pong mga pagtaya. Meron po tayo ritong 7, 16, 34, 25, 8, 26, 17 at 35. Yan, ganun pa rin pong gagawin natin yan. Rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 17, 17, 25, ayan, 8, 16, at 16, 35. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating mga kombinasyon dito sa ating sumada ngayon pong October 19. Ayan, meron po tayo ritong 17, 25, 8, 16 at 16, 35. Ayan, pwede natin matayan itong mga to kung nagustuhan niyo po sila. Magdagdag na lang po kayo kung may mga nagugustuhan pa po tayo mga kombinasyon dito. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 18 at October 19, 2023. Maraming maraming salamat po.